Ayan guys. Pasintabi po, lalagyan na natin siya ng, ayan, kawawa naman siya. Hindi kita. Ayan, yung ikalat mo pati yung labas. Pati yung labas, babe, paligid. Yung paligid. Yung paligid. Isang spray lang, isang spray. Ayan. Ayan guys. Kawawa naman natin batang kambing. Paga talaga siya. Tama na yan.
Okay na yan?
Oh, okay na yan.
Taklob eh.
Ayan. Ayan guys.
Hindi na tatakloban tong ano.
Mamaya pagka ano. Ayan.
Alpasan na.
Alpasan na. Kaya mo siya, wag mo, doon mo siya madam para nakakakain din siya kahit paano. Hey, Mimi, alis yan.
Alpasan na lang.
Alpasan na lang kaya.
Alpasan mo na lang.
Ayan.
Ah, nakakagala. Ah. Tatanggalin.
Oh, natin batang kambing. Sana soon makarecover siya. Ngayon is 15 ngayon ano? June 15? Ayan, June 15 ngayon guys. First time natin gumamit ng ganto. Ayan. Combinex.